Magandang tanghali po. No? Ano po yung masasabi niyo po sa aming mga cellphone technician na nagpa-charity ngayon sa inyong lugar?
Maraming salamat kasi sa dinami-dami dito sa Upland Barangays na pwede niyong mapili. Kami ang napili nyo. Kailangan ng mga bata, yung mga school supplies, tsinelas. Saka pag umuulan kasi, isa din problema nila pag maputik, yung iba mga walang pambili. Kaya thank you, thank you. May pa-candy pa. Tapos may mga ano pa sila, papel, lapis. Kaya salamat kasi ang babait nyo, kami ang napili nyo. Thank you, thank you.
Ano po yung pangalan mo, ate?
Sana more, more blessings ba? <laughs> Lisel po, Lisel Reliama.
Ano ba yung pangalan niyo? Ayan po. Ano nga po yung complete na lugar na dito? Anong complete address?
Barangay Santo Niño, Tanay Rizal.
Tanay Rizal. Ayan po. Marami pong salamat.
Okay, thank you po. Kahit malayo yung daan namin ay mahirap, napuntahan nyo.
Tawid Ilog.
Oo, <laughs> buti hindi baha.
So yan, dumating tayo ng MRT Top Station na papunta tayo ng Araneta Avenue. Sa gateway tayo daan para makapunta tayo sa LRT2 na Cubao Station papuntang Marikina City.
So na guys, nandito tayo sa Pure Gold Fairview.
Ayan, so nakita-kita kami sa Pure Gold. Ayan, sinundo kami ni Alvin Oli at ni Blong Abay, <laughs> si Kuya Boyong at ang Kabalabat Chapter.
Ito si Admin Oli, no? Ibang mga chapter at officer lahat. So mamimili tayo dito para sa ating charity.
Tapos pumunta kami ng Pure Gold dahil namili kami ng pagkain na kakainin namin sa gabi at almusal. Dahil doon kami matutulog.
Kamadabat chapter.
Ayan po ang Kabalabat Chapter po. Ayan sila po isa sa mga sponsor. Si Admin Kusa po, ayan po ang sa Rizal Chapter po yan sila. Ayan, nagtatransfer ang mga naglilipat ng mga gamit at mga dadalhin sa venue.
Transfer lang kami ng mga chapter Rizal.
Dahil mag-overnight kami doon, magdadala, may mga duyan kami at saka mga tent, doon kami magkampin. Nagmerienda kami dyan, pagtapos namin na malingki, namili kami ng uling, tapos bumiyahe na kami papunta doon sa Barangay Santo Niño.
Kaya guys, nandito tayo sa bundok, no? Anong lugar ngayon na Alvin
Kasama ko pala si Admin Kosa.
Marilaque. Dati sa Kayabo kami.
Ayan, ang daan, sobrang gandang ang daan guys.
Katabing barangay naman ang pupuntahan namin.
Malayo sa mga bahay, yun, sa Marilaque Way daw ito, sabi ni Admin Kosa.
Pero yung ilog na yun, dugtong lang yun.
Oo, dugtong lang.
Ayan, di ko masyadong kinuha yung maraming video nito kasi hahaba lang tayo.
Ano ba sakyan natin ng ilog? Bangka? O yung balsa?
Hindi, kayang tawirin ng sasakyan pero magpapark lang tayo sa kabila.
Panoorin nyo na lang ang tuloy-tuloy nating paglalakbay.
Depende sa
Salamat nga pala sa lahat ng sponsor, lalo na sa mga cellphone technician of member ng mga
Oo, Fortuner kaya eh. Saka Raptor.
Ayan guys, nandito na tayo sa
GSM Sandwich. Salamat sa suporta. Sana tuloy-tuloy yung suporta nyo sa ating forum. Active man kayo, inactive, tayo magkakaibigan pa rin hanggang sa dulo.
Pasok sa no?
Sana pagpalain pa tayong lahat para marami pa tayong charity at matulungan sa ibang lugar.
Ayan guys, Barangay Santo Niño River pala ang punta natin.
Ayan po si Admin Uli, nasa unahan po natin.
Nasa dulo na tayo pero wala, di pa natin inabot yung dulo.
Nakadaan kami ng rough road. Grabe yan guys.
Rough road ito guys.
Nasa taas tayo, pababa kami ng pababa. Sobrang tagal namin bumaba talaga hanggang naabot namin yung ilog.
Baba pa rin tayo.
So ito yung tinatawag nila na tapos na pala tayo doon. Ayan, so tingnan nyo yun.
Baba.
Sobrang ganda dito. Kinuha ko to ng video kasi yung mga puno ng kahoy, gustong gusto ko talaga mag-adventure tulad ng mga ito.
Nasa Ternate, Cavite.
Parang mga gubat, gusto ko yung mga ganyang mga lakaran. Lalo't na tayo gumawa ng mga kawanggawa sa ating kapwa.
So ayan guys, nandito na kami sa dulong-dulo. Kailangan natin kumanan, pababa natin ng ilog. Pag dumiretso kayo, ibang barangay naman yan. So grabe, ang hirap niyan guys, sobrang baba. Tapos lubak-lubak. Pero at least naging dumating naman tayo dyan. Almost biyahe namin is isang oras kalahati. Mula doon sa Santa Lucia ba yun? Sa may Marikina na station. At dumating na nga kami at binaba namin ang karga ng CAMANAVA chapter.
Hapon na, eh, pupuntahan natin yung ilog, no?
Tapos ayan, tumakbo ako puntang ilog dahil excited ako <laughs> dahil baka maabutan ako ng hapon. Makulimlim na kasi yan. Dumating na kami dyan mga mag-alas 5 na. Kaya humabol ako para makakuha ng video kasi baka hindi ako makabideo kinabukasan dahil baka uwian na.
Malawak din pala. Akala ko hindi malawak.
Ayan, sobrang ganda nga ng lugar guys. Oh. Pwede kayo mag-camping dyan. May mga kubo dyan na purent.
Hapon na guys, mag alas 6 na.
May natanungan ako, 2,000 daw yung isang kubo doon overnight. Grabe.
Copyright tayo dyan ah.
So yan, mababaw lang po yan. So malakas lang agos ng tubig. May burning part na malalim, may mga mababaw din. Sobrang ganda ng view. Sarap dyan, balik-balikan. Tapos ang linis ng tubig. Tingnan niyo mo, huwag kayo magsawa ha. Ayan, ako nga pala si Tipon-Tipon ng PARANAQUE Chapter.
Ayan na.
Ayun, bumaba na kami.
Ayan na.
Nilakad pa namin mula sa labas.
Pababa na sila.
Kasi hindi nga motor lang pwede dyan.
Karugtong.
Ayun tulay na yan dyan ang mga motor dumaan.
Doon pa tayo Baka doon tayo guys, sa may puno ng kahoy.
Hanggang alauna ng gabi, alas 12 ng gabi, may dumadating pa rin dyan ang mga member natin sa ating forum.
Ayun, tumatawid na sila. Sige, tawid lang kayo.
GSM Sandwich Family, salamat sa suporta, grabe. Ang Rizal, dami na kagabi talaga.
So na guys, alas 6 na.
At ayan, nagmerienda nga kami dahil gutom kami sa biyahe, pansit na may itlog at atay ng manok, sobrang sarap yan.
Magmerienda muna kami ng pansit na may itlog at saka tinapay, no?
Ayan, nag-impake na nga kami pagdating ng gabi, no? At makinig tayo dito sa ating mga sasabihin.
So yun na guys, nagre-repack tayo ngayon, no, para sa ating charity bukas na gaganapin dito sa Barangay Santo Niño, Rizal. At nandito na ang ating mga kasamahan sa GSM Sandwich. Ito event ng Rizal Chapter na 6 Integrated Chapter, Rizal, CAMANAVA, Quezon City, Pasmatag, Mandaluyong at Manila. Yung nagsasalita, bahala na kayo manghula kung kaninong chapter yan.
Paranaque ba to?
Pakinggan natin ang munting mensahe ng ating CL, chapter leader ng Rizal Chapter.
Ako nga pala yung CL ng Rizal. Andito yung mga CL ng Rizal, Librain, at CEO ko, si Joel ng Santa Lucia, Taytay, Carlos, Santa Lucia rin. Yun nandun, busy din sila nagre-repack.
Nagre-repack sila doon.
Yearly namin to ginagawa, pang-apat na taon na to. Magpapasaya lang kami ng bata bukas. Sana next year patuloy pa rin kayo sumuporta sa amin para marami tayong mapasayang mga bata. Maraming maraming salamat sa inyo. Kita tayo bukas ng umaga.
Yan.
I love you.
Si ano naman, si El Marco naman ng Quezon City, andito rin po siya.
Bale, ako lang mag-isa. Wala akong ibang kasama. Wala akong kasama. Wala akong backride.
Ayan, si El, si
Oo, ako lang. Wala akong back ride. Bukas pa dadating yung mga members sa officer ko. Quezon City Chapter.
Ayun po si El Marco po ng Quezon City po.
Taon-taon namin ginagawa to, kaya kailangan namin ng suporta ng iba.
Dami oh. Hmm.
Take note po, no, yung pong aming school supplies is limited lang po kasi inano lang po namin to para doon sa mga estudyante. So yung pong mga ages 2 years old, hindi po sila mabibigyan. Ano, pasensya na po. Yun lang po muna nung nag-aaral na. Alright? Pero lahat po, kung abutin ng slippers, pamimigay po namin. And then may mga loot bags at may games po kami at may magandang prizes. Okay? So huwag kayong alis. Basta pag kumain yung mga kids, huwag mo nang alis. Magpapalaro po kami. Kasama po ng aking mga kasamahan. Sila po yan. Mga shop owners po yan at saka mga technicians at the same time.
So yun na guys, <laughs> dahil nalate ako dyan dahil naligo nga ako dun sa ilog. Buti nabutan ko namimigay na pala ng mga food packs, mga loot bag. Ayan, electric fan po, sponsor po yan ng CAMANAVA at bitbit po yan ni Rian ng Quezon City. So ayan po, nakapila na po yung mga bata po para sa ating mga tsinelas, may mga candy, may mga pagkain po yung pambata sa mga plastic, yung loot bag na yan, tapos school supply po para sa mga estudyante. Total yan, 11 na siguro yan kasi out ng mga bata sa school yan sinabay. Tapos may pagkain dyan, hindi ko rin nakuha ng video, no. <laughs> Galing. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat talaga dahil nakasama ako dito sa charity ng Rizal Chapter at yun na nga, ang NCR ay naki-join force na rin. Yan, seal po yan ng CAMANAVA. At si Admin Joe po yan.
Anong masasabi natin sa ating mga cellphone technician na namigay ng mga loot bag, mga school supply? Ayan. So, anong masasabi mo?
Maraming salamat.
Ano pangalan mo? Masaya ka ba?
Nag-aaral ka, kuya? Meron na?
Ah, meron pala dito.
Siya na nga, ito yung binalot namin kagabi na pinasok sa sako, no?
Yan guys, pagkatapos doon, meron pa dito ano,
Pangalawang bigayan po ito. Maliban doon kanina sa kabilang pila, ito na po yung pangalawang bigayan na naman. Grabe, sulit na sulit guys. Ilang packs yan, 150 packs yung binalot namin kagabi. Yan po ay CCL po ng Rizal Chapter, CCL Rain. Halos kapangalan ko pa eh, pero nagpalit na po ako ng pangalan, hindi na po ako Rain ngayon, kundi Rain Nante. Ay, ano, sobrang laki ng katawan niyan, hindi yan mapapagod guys.
Hello. Mga ma'am, mamaya po mamimigay kami sa adult ng slipper kasi sinadya namin na medyo may malalaki para sa inyo mamaya, okay? At papala rin, magkakaroon kami ng free repair service. Ha? Lagyan natin yan. Cellphone repair service po at saka computer.
Ay na guys, pinagplanuhan na sa susunod nating charity ay magkakaroon tayo ng cellphone free repair and computer repair services ayon sa announcement ni Sir Ole. So, palakpak naman dyan guys. Ano pa ito pagkain nila? Ito lang ako yung video. Sobrang iksi. Naghagis siya ng candy. Sabi, pera na lang daw ang ihagis. <laughs> At ayun na nga, magpalaro na tayo. Si CL Marco ng Quezon City. Yan yung mga parlor <laughs> games niya guys. At simulan na natin para maging masaya na ang mga bata.
Ulit, ulit na, ulit. Paano?
Kasama na rin ang mga nanay sa ating palaro. Ayan na. Panoorin natin mabuti at todo dahil tuwang-tuwa tayo dito guys sa mga nangyari. Ayan, sobrang saya mga bata. Hindi pa po sila nakabihis guys dahil galing po yan sila sa school at pinadiretso na dyan.
Ay na, ay na, ay na, ay na. May malapit na, may malapit na, may malapit na. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yeah. Ilong, mata. Ilong, mata, ganun, ganun. Yan, ilong, ilong, ilong. Ilong. Ilong, mata. Yeah, malapit na. Ilong, ilong, mata, ganun. Uso, uso. Uso, uso. Uso, yan. Galaw. Yan. Ano ba na punti? Yan. Yan. Oh, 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 oh. Iba. Ito na lang. Yeah. 5 yan, 1-5.
Galaw, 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 yan. Alog, alog, konti, alog, alog, konti. Galaw, galaw, sige.
At dito na nga ako guys, tuwang-tuwa talaga guys. <laughs> Tingnan mo yung isang bata guys, ayaw niyo gumalaw. Paano malaglag yung biskwit yan? Anong biskwit yan? Oreo ba yan?
Tingin, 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 oh.
Ano?
Oh, huwag kang gumalaw.
Ayan, ayan. Uy, kita nyo, tapos tinuruan ko sila dyan guys kung paano.
Galaw, galaw.
Ayan, ayan, ayan. May tiktik naman si admin ko sa kung paano.
Sige, sige, sige.
Ayan, ayan. Mananalo yun sa dulo.
Galaw, galawin mo, mo, galaw, galaw.
Tingnan nyo. Sobrang galing yan guys. Tingnan nyo. Yung dulo.
Sige, malapit na. Dandahan lang, dandahan.
Yo, shoot! Kagat. Panalo siya at binigyan na agad siya ng 100 pesos.
Panalo.
Okay, next dito tayo sa kabilang side.
Panalo.
Yung tatlong, ayan, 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 ayan. Ito masaya to guys.
Sige, isa pa, isa pa. Sige, go, go, go. Lapag, lapag.
At dito na nga tinuruan ko na sila kung paano ilaglag yung biscuit.
Ikaw.
Pati ako guys, napagalaw yan.
Sige, sige.
Pati yung mukha ko, ilong, gumagalaw na rin habang nagsasalita guys.
Sige, lagay mo, lagay mo. Sige.
Kaya tingin sila tingin sa akin.
Sige, yan.
Yung mga bata kasi ginagaya na di nila alam paano ipausog yung biscuit sa noo.
Galaw, galaw, galaw. Galaw, galaw. Sige. Laya, yan. Very good, very good. Sige. Damihan mo, damihan mo. Damihan mo, damihan mo. Yan. Tingala, tingala, tingala. Galaw sa langit. Yan. Sige, sige. Ay. Sige. Sige. Damihan mo. Yan. Tingala, tingala, galaw. Lagi. Yan. Sige. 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 Pedro, Pedro. Ito, tulungan mo. Tulungan mo, dali. Tulungan mo. Tulungan mo. Dila, dila, dila. Ah!
Palitan ng hihip. Pag humihip kayo, pikit kayo para hindi kayo maano sa mukha. Ha? Oo. Palitan kayo, palitan. Ikaw, siya, ikaw, palitan kayo, palitan. Ha? Narinig mo, anong gagawin? Anong gagawin? Oh, palitan kayo. Hindi kayo pwede magagawan. Oh, palitan na, palitan. 3! Palitan, palitan kayo, palitan. Hindi, kukunin yan, dalawa yan, dalawa. Dalawa yan. Uubusin yung arena, uubusin.
At yan na guys, yung larong to ay grabe to. So pag blown lahat para matanggal yung harina dyan guys, so ano man yan nasa loob. Pag makita nila yung pera 20, kukunin nila sa kamay. Tapos dalawang piraso po yan. Pag makuha niyo yung dalawang 20 at makita na dyan lumutang, kunin niyo at panalo na kayo.
Tatlo.
So ayan, ganda saya nito. Panoorin natin.
Oo, hindi pwedeng kagatin. Dila-dila lang. Ayan. Yung mga na. Walang kagatan. Dila-dila lang, dila-dila. Wala, wala, wala. Wala, wala supol.
At ayun na guys, hindi lang mga bata pasiyahan natin para kasama rin mga nanay. Ayan, nagpalaro sila ng eating donut na guys. Tinali sa paa yung ano, yung tali. Tapos yan yung nagkocontrol para ibaba mo yung donut. Sobrang saya talaga yan guys. Pasensya na kayo naka-portrait yan dahil ni-rails ko na yan sa aking Facebook account no, kay Renante Tipon Tipon.
Walang ngipin ha.
Siya na guys, ito yung isang palaro ni Sir Marco no.
Ang layo.
Tapos nakita ko medyo <laughs> masakit siya nga nalaro.
Mahirap yan. Mahirap yan.
Kaya nag-decide ako na baguhin na lang tinakpan sa likod.
Mahirap yan, butuhan yan pala, butuhan. Mahirap.
Sino ba yan?
Mahirap na mag...
<laughs> Tingnan natin guys. Oh, yan, yan, yan. Panoorin nyo na todo guys ha.
Nguso, nguso gamitin na, hindi noo ha.
Ipitin, huliin siya sa nguso. Ang problema dyan guys, magkakauntog buong.
Nguso gamitin, nguso, hindi noo, no.
<laughs> Ang sakit po kaya sabi ko wag nang ganyan. Ganito na lang. O, mas madali. Ayan. O, hindi wala kahirap-hirap. 200.
Galing.
<laughs> Daming pera yan guys. Grabe lahat sila nakakuha.
Ayun na guys, pauwi na kami. Nauna na kami umuwi kasi baka maghapon sila doon. Eh, wala akong masabayan, maghapon sila doon kasi mag-ano pa yun sila eh. Palaro. Ito yung falls. Ayan. Kasama natin Pasmatag naman. Kanina, CAMANAVA kasama natin. Ngayon, Pasmatag naman. Ay, Mandaluyong pala. Pasmatag pala, wala, hindi dumating. Pati Manila, hindi rin dumating. Gandang lugar. Oh. Ulan.
Yun na nga guys, di ba naglalakad kami sa tulay at naliligo yung mga Rizal Tanay chapter dyan guys. So nadaanan namin siya, akala ko normal na video yun pala naka slow motion.
Ay na guys, nabutan kami ng ulan, may tumawid na doon.
So ayan, kinat ko na lang at nakita ko yung may tumawid na niya kasi lumakas yung ulan.
Yan. Habang mababa pa yung tubig, tatawid nyo na mga sasakyan nyo. Kasi pag 2 hours na ulan, wala na, di mo na matawid yan dahil aabot na dito yung tubig sa ibabaw. Ayun, no? Nilabas na nila, baka matrap. Yung dalawang ranger natin doon, pag di yun lalabas agad, matatrap talaga yun. Ayan, oh, galing, oh. Yan, panoorin nyo.
Lakas ng ulan. Ayan na, ano, nasa gilid na siya.
Ayan na guys, at may nakita ko tumawid yung Quezon City chapter na sila Boss Chit, si Rian, at sila Gonzaga Reggie, at sila Ryan, at yung isa lang kasama. <laughs> Ayun.
Puti, yan, yan. Ay, naglalakad ah. Ah, my guy. Sino yung bumaba? Ryan! Ryan! Gonzaga! Kawawa ka naman! Ryan! Tumalon ka.
Siya na kumuha ako ng mga group picture dahil wala akong group picture. Boss Kobe, mga taga-Tanay po yan sila guys. Ayan, medyo marami-rami na kasama ko sa picture dyan saglit. Ayan, si Boss Oyong din, Rizal din po yan sila. Ayan, mga Rizal chapter. Panoorin na lang natin guys. Ayan po, si Boss Bunso at si Sila Kumanaba. Ito, Rizal din po yan. Group picture lang tayo dyan. At yun na guys, alas 12 na kami umuwi dyan dahil wala kaming masakyan. Nakisabay lang ako sa na Boss Che at dun sa kanyang kasama. Maraming salamat sa inyo kanina ha. Ayan, makipicture tayo dahil sobrang ganda ng view guys. Sabi ko makipicture na ako dito dahil hindi ko alam kung makakabalik pa tayo ditong lugar na to dahil sobrang layo po talaga guys. Yan, masaya naman ang lahat. Sobrang ganda niya guys, lalo pag may sasakyan kayo. The best talaga pag may service kayo pumunta dyan. Ganda talaga ng view. Ayan, kita-kits sa sunod nating charity event 5.0, no? Mabuhay po tayong lahat.